Kailangan ko kuan. Mga anak po guro.
Kaya nimo na, napo daw yung gusto.
Pamoy-poy man tanan.
Kinsa kaniya pagpasugot, ma'am?
Gipugos.
Gipugos na nimo siya.
Ang ginan nga adto ka klaro nga naa mo gaway siguro.
So unsay sekreto sa relasyon para magdugay?
<laughs> Kuan jud, labing-labing jud.
Gitik-gitik tas.
Kapila dapat magitik-gitik sa usa ka adlaw, mag-ana-ana sa usa ka adlaw ang live-in partner?
Kausa, usay wala.
Di nangatik ra na siya.
Siya. Pila ka buto na kaya ni Angelo?
<laughs> Usa ra jud. Tug no.
Hago man.
Hago. Tanawa ra ni Angkon ra. So usa ra gyud sa kabotohan ra gyud.
Kailangan ko kuan. Mga anak po guro.
Kaya nimo na, napo daw yung gusto.
Pamoy-poy man tanan.
Kini kayahon na to nang napo pinaagi sa pag-inom ninyo og turbo. Sige, imuha ning usa ka kapsula nga turbo. Imuha nang usa ka kapsula ng turbo niya ihatag po na to kang Angelo ning usa ka turbo para kamong duha mag-inom og turbo. Karon kung makainom na si Angelo ni anang turbo nga gihatag nako, pila na kakabutuhan ang kaya ni Angelo?
Basig makabot na ning na po.
Sa mo diha nga wa mo nakaturbo, pag turbo na mo ha, mapalit sa mga butika nationwide. 30 minutos gikan sa imong pag-inom, pwede na magana-ana niya usa ka semana ang epekto ani. Malikay pa jud ka sa prostate cancer unya labaw sa tanan, putol-putol ang ihi kana mabasa perminti ang tudlo ba kung mangihi si magkabasa ang tudlo ni Angelo kung mangihi.
Dili sad.
Dili ra sir.
Delikado kung moabot pa inig manghihi gani ka, magbasa na imong short kay kinig manghihi ka ba nya makaiisig daanan.
Oh, gamit na mo og turbo kay para makusgan sa tapirmi para na makalahotay tag napo ka rounds.
Para moligo ng relasyon, turbo.
Mapalit sa mga butika nationwide.
Shout out lang ko sa akong kauban trabaho diha, akong amo sila.
Shout out sa mga kailan mo di mga gala.
O Turbo Supplement for Men.
Mapalit sa mga butika nationwide.